Hello guys! Hello everyone! Ayan, kumusta kayong lahat? At welcome back sa aking channel. So ayan, ang Da-Dreamers Collection. Oh, thank you, thank you so much sa aking mga subscriber. Ayan, at patuloy po tayong uh, dumadami. Ano? So ayan guys, sana nakakatulong sa inyo yung mga video ang aking ina-upload. Ano? So ikaw, kung ikaw ay nanonood at bago ka pa lamang dito sa aking channel, kung iyong mamarapatin ay pwede kayo mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-update din kayo sa mga videos na aking i-upload. So ayun, so eto na. So guys, ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito ay uh, ang mga dahilan. So mga dahilan ano, kasi um, ngayon po is maraming bumabagsak. Marami po ang nadi-denied sa visa stamping para dito sa Poland. So pag-uusapan natin ngayon yung mga posibleng nagiging dahilan. Ano? Kung bakit hindi tayo na-approve sa visa sa ating pag-a-apply ng visa, working visa D mula sa consulate ng Poland sa bansang ating kinaroroonan, ano? Particularly ngayon sa Saudi Arabia, ano? So, iaano ko ngayon, isi-shoutout ko ngayon yung mga nag-a-apply mula sa Saudi Arabia kasi doon ako nanggaling eh. Isa ako sa uh, buhay, di ba? Sa buhay na pruweba na mula sa Saudi ay pwede tayong makatawid dito sa Poland. Ano? So, ito yung mga posibleng dahilan kung bakit. So, guys, tandaan nyo ha, ito yung mga posibleng dahilan kung bakit nade-deny tayo sa visa. Ano? Kumbaga, kung bakit nare-reject tayo. So, unang-una guys, ito. Maaaring kulang tayo sa dokumento na isusumiti sa konsulada ng Poland. Okay? So, maaaring yung mga requirement or yung mga sets of requirements na kailangan nating ibigay sa kanila, ma na kailangan nating isubmit para sa visa stamping ay kulang. Kung minsan, um, nakakaligtaan ng ating mga kababayan na wala silang a bank statement. So, napaka-importante po ng bank statement. Yung iba kasi, akala nila okay lang kahit kulang yung kanilang dokumento, which is mali po yun. Kahit tumuloy kayo, magagastusan lang po kayo. Kung wala kayo niyan, siguradong babalik kayo or siguradong marireject yung visa nyo. So, ayan. Kaya guys, kung pupunta kayo, pupunta kayo para sa visa stamping, make sure po na kumpleto kayo ng mga dokumentong hinihingi nila.
Kung hindi nyo po alam yung mga dokumento na kailangan nyo isumite, meron po akong mga previous video na nandoon po yung mga sets of requirements. At meron po akong updated na video doon sa new sets of requirements mula sa bansang Saudi Arabia. Ano, yung mga nasa bansang Saudi Arabia, okay? So kung wala naman po kayong idea about doon sa mga dokumento na yon, pwede kayong mag-research, pwede po kayong magtanong sa mga agent nyo. Kasi yung mga agent nyo is alam po nila yung mga set of requirements at pagkakasunod-sunod nito para ibigay nyo sa consulate ng Poland kung saang bansa man kayo naroon. Ano? So, eto pa guys. Eto pa yung maaaring posibleng dahilan kung bakit nare-reject yung ating mga dokumento. Kung bakit nare-reject yung ating visa application. So, maaaring ito'y sa mga dokumentong hawak natin. Maaaring yung pag-fill up natin ng form sa online at sa mga dokumentong hawak natin. So, ano yung guys yung ibig kong sabihin? So, maaaring i-review ng paulit-ulit yung inyong visa, form of, yung form ng visa na ina, na ina, pinill upan nyo online. So, pasensya na guys ha, hindi tayo ngayon, ano, hindi tayo makapagsalita talaga ng maayos, pasensya na. So guys, eto, uh, maaari nyong i-review yung visa form, yung in-applyan nyo online. Doon sa mga dokumento na hawak nyo. Kasi po, kailangan kung ano yung nasa visa form na in-applyan nyo online na in-input nyo online, yung mga character doon, kailangan po tugma siya sa mga dokumento or mga supporting document na hawak nyo, yung hard copy. Dahil po, kung ano yung nilagay nyo doon sa online application, ganun din po dapat doon sa dala-dala nyong dokumento. Kung ano yung nakasulat doon, ay siyang nakasulat din po sa inyong visa form. So, ano ibig kong sabihin? Kailangan nating i-review ng maigi yung mga typographical error. Kasi po doon, sa mga typographical error, yun ay magiging dahilan kung bakit madideny tayo sa ating visa. Sa ating visa application papunta dito sa Poland. So, halimbawa, ganito. Guys, sa Saudi Arabia, kailangan dyan nung ikama natin. So, kung anong detailed, kung ano yung detalye doon sa ikama natin, siya din yung detalye na nailagay natin doon sa visa form. Kung ano yung date dito, kailangan mo laging pagbabanggain dyan kasi baka mamaya nagkaroon kayo ng typographical error, which is napaka-detailed po nung nasa embassy. So yun yung ating mga iingatan, yung mga typographical error. Kasi sa simpleng error na yan, masasayang yung ating pinagpaguran. Ano? So ayun, kailangan natin pagbanggain lahat ng hawak nating dokumento. At yung dokumento, at yung in-input natin na character doon sa visa form. Halimbawa nang sa passport natin, tingnan maigi yung mga dates, yung spelling ng pangalan, yun yung mga kailangan nating i-review. So, i-make sure po natin, ilang pages lang naman yun eh. Uh, tatlong pages lang ba yung visa form or two pages? Something like that. Tapos yung mga supporting documents natin. Alam nyo ba yun kaya hinihingi nila yung ating uh, certificate of employment, yung mga employment contract, ikama. Alam niyo ba kung bakit hinihingi nila yun as proof, as supporting documents? Kasi um, kung ano yung nakalagay doon, is yun yung mga magpapatunay. Yun yung mga katunayan na totoo lahat yung mga nailagay mo doon. Kaya guys, maging maingat tayo sa mga spelling, sa paglagay ng mga dates, sa pag-input ng mga numbers. Kasi yan po yung pwedeng dahilan kung bakit bumabagsak tayo sa visa stamping. So ayun guys, kailangan natin siguraduhin yung pagkakapareha ng mga character ng documents natin. O pinuli, inuulit-ulit ko, ano no, natatagalan na tayo eh. So ayun, kailangan lang natin ayusin, tingnan maigi yung mga documents na hawak natin, at titingnan natin, re-reviewin din natin yung ating visa form. So ayun lamang guys, kapag ka kompleto ka dyan, maayos yan, kompleto ka sa mga hinihingi nilang supporting documents, check na magkakaroon ka ng visa. Yes! And I'm sure dahil ako nagkaroon ako ng visa. Although meron ako mga missing, hindi as in missing na documents ha. Yung missing like hindi ako nakapagpa Chamber of Commerce. Pero nandyan yung mga documents ko. Which is talagang nireview ko talaga siya, ganito, ganyan. So dapat din yung yung mga, ano matawag doon? Yung mga araw, yung flight mo, yung mga ganon, kailangan maging ano ka doon eh, maging aware ka doon. Pag-submit mo ng, pag visa appearance mo, kailangan titingnan mo rin yung allowance mo ng travel, yung mga ganon, kailangan pasok po siya sa fifteen days. So yan yung lagi yung tatandaan, kailangan it's either na one month pa bago ka mag-flight.
Mas maganda. Kasi kailangan din kasi dyan ng allowance eh. So, ayun guys. So, ayun lang. Reviewin yung maigi. At saka, ibigay nyo lang kung ano yung hinihingi nila. At saka guys ha, yung dun sa, uh, eto ah, yung doon sa ating bank statement, make sure po, mas maganda yung ginamit mong bangko. Siya yung ginagamit mo araw-araw dyan sa bansang yan. Huwag yung gagamitin yung ginawa mo lang kailan lang. Sure ako dun, madideny kayo. Mm-mm. Kailangan meron kang bank na which is lagi mo siyang ginagamit sa mga transaction. So, ganun po. Hindi po pwede kasi yung uh, ginawa, ko, ginawa mo lang siya just a month ago, mga ganyan, just para lang magkaroon ka ng requirements. So, sure ako doon. So, kaya guys, maging maingat tayo, ano? So, ayan, good luck sa inyong lahat and happy journey. Ayan, kita-kits tayo. Alam ko marami pa. Marami pa yung nagnanais pumunta dito. Marami pa yung nagnanais magtrabaho dito. At iilan lang yung mga nabibigyan ng pagkakataon. Dahil nga, um, siguro kinakabahan yung iba, yung iba hindi na nare-review yung, yung document, yung mga ganon. So, mas maigi na reviewin po natin ito na maigi. Ano? So, ayun guys, God bless and see you here.